Aminado ang kapamilya singer-songwriter na si KZ Tandingan na hindi pa siya ready na maging nanay o magulang sa puntong ito ng kanyang buhay. Sa nakaraang episode ng Time First podcast ng SB19, ibinahagi ni KZ Tandingan na hindi pa umano siya handa maging magulang sapagkat nais pa nitong mag-focus muna sa kanyang career. Aniya, "Mas ako yung mas ayaw pa, for now. I think I'm in my season of waiting sa career ko na parang ngayon, I am happy with where I am pero I am hoping na sana may mangyari pa na I have more songs, parang ganuan." Hindi rin naman daw sila nagmamadali ng kanyang asawang si TJ Monterde na magka-baby kaya wala itong isyu sa kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Ayon kay KZ, "We are not saying we are closing the doors, but I am trying to take my time kasi I also don't want to force myself to become a mother just because I was pressured. Ayaw kong dumating yung time na kapag nabuntis ako, baka kapag dumating na yung time na may anak na ko, I don't want to rob my child of the time that they deserve because gusto ko pang mag-work ng mag-work." Dagdag pa niya, "Ayaw ko rin dumating yung time na baka kapag hindi na ako mag-work, baka at the back of my mind may regret ako na hindi ko na ipaglaban yung career ko. But I don't think jumping into it just because of pressure is correct." Naniniwala rin ang singer-songwriter sa plano ng Panginoon para sa kanila ni TJ. Ani nito, "Kahit sabihin natin, ayaw pa namin, ayaw ko pa, kapag binigay naman ng Panginoon yan, I believe it's meant to happen. Baka ako lang hindi pa ako ready pero kapag binigay ng Panginoon yan, then the Lord must think I am ready."